Yung glass kasi lumalabo. Yan, so tingnan natin. Ah, shining nga eh. Shining in armor. Knight in shining armor. Yan, check up na natin. Guys, four thousand five hundred for car wash. O M G. Alright, puntahan na natin yung ating car sa car wash. And sarado natin yung gate. Okay. So, ayan nga, mag-tricycle nga kami. At ayan siya. Okay, punta na natin at tapos na. So, ayan nga guys, yung dark yellow na gate dyan kami nakatira sa E N M Transients. At ito naman yung barangay Macabog. So, ito nga yung kapatid ko. Ayan, diba? Punta tayo doon sa car wash. Ayan, mga one kilometer away lang naman. Ayan ang pangpang car wash. Ayan, dito na tayo. Ha? Ayan guys, andito na kami. Tingnan natin kung maganda ba yung pagka-car wash ng sasakyan ng aking paparazzi. Ayan, okay. Tingnan natin. Ayan, kung pasado ba sa kanya. Wow. Ay, kumikinang nga, kumikinang. <laughs> Tingnan natin kung pasado sa kanya pagka-car wash. Tingnan natin. Ito kasi yung pinaka-importante sa kanya, yung glass kasi lumalabo. Yan, so tingnan natin. Ah, shining nga eh. Shining in armor. Knight in shining armor. Yan, check up na natin. Guys, ito yung sinasabi ko sa inyo dito sa Pangpang Car Wash. four thousand five hundred ang pagpa-car wash ng aking papang. Yan, okay. So, yan. Ayan. Seems is happy naman. Happy. Yan, maganda. Okay. Yan, pati naman, oh. Yan naman, tingnan nyo naman, oh. Yung four thousand five hundred cost. Ayan. Okay. Nalinis nga nila talaga. Ayan. Linis na linis nga naman. Ayan. Fully wax naman. Oh, ayan. Ganda. So nga guys, kung taga dito kayo sa Sorsogon, punta kayo dito sa Pangpang Carwash. This is just along the National Highway. Yan. At andyan yung Japan Surplus. So dito yung car wash na to na ito ngayong very easy and accessible kasi ang lawak ng kanilang space kung kayo ay magpapa-car wash. Talagang hindi kayo mabibitin mag-park, mag-ikot ng sasakyan. At ang kinuha nga ni Rick ay ang package na forty-five hundred or four thousand five hundred. So in detail siya, in and out, with acid rain, yung sa glass, yung sa pagpapakinang, ayan, makinang na makinang siya, oh. Kasi ang dumi ng sasakyan namin kasi guys, nung pumunta nga kami ng dagat. So, at ito, katabi to ng Travelers Inn. So, marami ditong mga dorm, Travelers Inn, uh, marami ditong mga transient houses, Airbnb. At yan nga, mukhang happy naman siya. Ayan. Oh, happy. Happy siya. Sige, sara na natin to. Okay. Mukhang pasado naman sa kanya. Ayan. Alright. At kung mag-aantay kayo ng inyong car wash, ayan, may restaurant din dito. Oh, diba? Ang galing nga. Ganda ng bahay na yun. Oh, kanino kaya yan? So, anyway guys, yan, share ko lang sa inyo. At kung gusto niyo talaga ng overall, it will cost you nine thousand. Ayan, may mga package sila na papapiliin kayo kung anong gusto nyong klaseng car wash. Yan, sila nga yung mga nagtulong-tulong. Ito, itong mga to. Okidoki. Ayan. Ayan. So guys, ayan, magbabayad na nga. <laughs> Magbabayad na siya ng kanyang sasakyan na kinarwash. Ayan, dito. So actually guys, uh, maganda naman yung service nila. Uh, sinasabi naman nila, they're being honest na sa salamin talaga. Alam, alam naman ni Rick na uh, ano na siya, uh, yung salamin kasi may mga scratches siya. So, baka sakaling matanggal kasi. And we're looking for a shop here in Sorsogon that replaces windshield or fix the windshield. Ayan. Pangpang Carwash Center. Ayan. Okay. Uh, gusto ko lang din ipahabol na depende din kasi sa size ng car. There is a small, medium, and large. So yung suzukivitara, they classified it as a medium car. So yung mga small car is like Wigo. Ayun. Yung uh, Suzuki Espresso, yan, small car yan. Itong suzukivitara is medium car yan. Yung mga large, kagaya ng Raptor, pickup truck yan. So, we're done and we're going. Thank you so much for watching. Hope to see you again in my next YouTube video.
Ayan guys, so init na.